Mga idol, nag-uol ba ka nga naay issue imong Facebook? Agoy, ug sa hinungdan nga matugkan kag bun-e sa imong lubot. <laughs> Bitaw, joke mga idol. Na ako'y tutorial ani mga idol. Ug usa na ta magsugod sa mga tutorial diri mga idol, bahin na ning issue aning Facebook mga idol. Kay sigurado man jud ko nga ah, kitang tanan nagkaingon ani mga idol og ah, experience na pud nako na. So na ako'y tutorial diri. Ug usa ko magsugod sa akong tutorial diri mga idol. Palihog sa akong subscribe og pindutan ang notification bell para updated ka sa akong bagong video. So, take note mga idol ha. Usa ka mag-report sa problem anang about sa issues Facebook mga idol. I-clear sa imong mga vlog sa diha mga idol kung naa ba kay mga copyright. Usa ka mag-report mga idol kay basig daghan pag kag copyright diha, dili gihapon maaprubahan ang imong pag-report problem. So, paalala mga idol, kani akong video mga idol, sundan ni usa ka mag-report about anang problem sa imong Facebook. Ipang-clear tanan ang imong vlog diha nga wala kay copyright, usa ka mag-report. Og kani akong itudlo mga idol, ayaw ning i-forward kay para masunod ninyo akong tutorial. So, tara mga idol, magsugod na ta. Unang-una, pinduta ang Facebook. Pinduta ang profile. Pinduta ang otro. Og pinduta ang dashboard. Scroll down. Og pinduta ang tools. Scroll down. Pinduta ang recommendation. Ug diha nimo makita ang imong issue sa imong Facebook kung naa man gani, i-screenshot na. Balik ka, pinduta ang support. Og diha nimo i-shake mga idol, mura bag naghalo-halo ba? Shake shake ba, shake shake. Og pinduta ang report problem. Huwat-huwat lang sa mga idol kay nagloading jud siya. Og pinduta ang don't include. Og diha sa arrow mga idol, diha nimo i-describe ang issue mga idol. So pwede po din nimong sundugon mga idol, isuwat lang sa papel kung mahimo mga idol. Hello, Meta team. Ya dayon space mga idol. Ya pinakaubos. I would like to request for a review on my account. I already met the criteria for in-stream ads, but there's a partner monetization policy issue. Unya imong tuldukan. I am sure that my videos are originally mine also. Kama dayon.
Nya, I follow all the rules according to the partner and content monetization policies. Nya di sa ubos, pinakaubos, butang nimo, "Your care for my review will be much appreciated and it will be help for my account to be monetized." And then sa space na po, "Thank you." So diha sa, so diha mga idol, diha nimo ibutang ang imong uh, Facebook issue mga idol, bisag usa ra. Dayon send mga idol. Na nakabutang sa ibabaw send, tuplok ko nimo na. Ingana ra mga idol. Ingon ana ra kadali mag-report mga idol about aning problem issues sa Facebook. So na muna akong gihatag ninyo nga suwat mga idol, muna pinaka-special nga gisuwat nako sa Boss M. Maong aprobado jud ko tanan mga idol, og ako pong declare nga wala ko'y mga issues abahin sa mga copyright kay inig report nako approve gyud siya. So daghang salamat mga idol sa nakasubay. God bless tanan. Bye bye.